Hello, Beshies! Good morning! So, ayun na nga, medyo quite some time na din na ginawa namin itong routine na ito na gumising ng maaga para ma-walk si Theo. So, tingnan niyo naman po siya. Yan. That is our Theo boy. If dati, ang arte-arte niyang maglakad sa soil, ngayon, ayan, hindi niyo na yan siya mapipigilan. Siya pa yung magiging alarm clock ninyo na, uy, it's 5 a.m. or minsan, uy, malapit na ang alas 5 ng umaga, gumising ka na at mag-prepare na tayo for walking. Ganyan lang po ang ginagawa ko sa kanya. Sometimes, I made him do this to lead the way kung saan niya po gusto. And most of the time, we make him stay close po sa amin. Yan, para po sa kanyang paglalakad. O, diba? Tayo na. Yan. Yan po siya. Ang saya-saya ng bata. Charot. Yan. So, ayan po. Magwa-walk po muna kami nitong aking fur baby. So, yun lang po, beshies. Bye!